Nagloloko na siya pero nagbubulag-bulagan ka pa. Alam ko, maraming ganito sa mundo. Nagpapakamartir para sa isang walang kwentang tao. Yung tipong napatunayan mo na pero ayaw mo pa ring tanungin kung ano ang totoo. Ayaw mong sa kanya manggaling. Hindi mo magawa kasi masaya ka. Masaya ka hindi dahil sa niloloko ka niya, kundi masaya ka dahil pinaparamdam niya sa iyong mahal na mahal ka pero pagpapanggap lang pala. Nagagawa niya pa rin yung mga bagay na kailangan niyang gawin bilang partner sa'yo. Nagbubulag-bulagan ka kahit alam mong walang katotohanan lahat ng ipinapakita at pinaparamdam niya sa'yo. Wala kang magawa kasi mahal na mahal mo siya. Natatakot kang masaktan at madurog kung sa kanya mismo manggaling ang katotohanan. Mas pinipili mo na lang na masaktan para lang mabuhay sa pekeng pagmamahal. Huwag lang siyang mawala sa iyong buhay. Okay lang naman na maging martir ka at lokohin ka niya. Huwag ka lang iwan ng taong mahal mo. Iyan yung mga linyahan nila. Maraming ganito pero hindi mo masisisi ang mundo once na nagmahal ang isang tao. Tandaan mo yan. God bless. I-let go mo na. Bumitaw ka na para gumaan ang iyong nadarama. Minsan kasi, yung isang bagay na pumipigil sa atin para maka-move forward, iyon din ang dahilan kung bakit nalulungkot tayo at nalulugmok sa pagkadurog. Hindi ko maitatanggi na sobrang hirap gawin. Mahirap bitawan lalo na't nasanay ka sa kanya at sobra mo siyang minahal. Nasanay ka sa sayang nararanasan mo na siya ang dahilan. Kasi akala mo, itinadhana para sa'yo. Pero hindi mo maiiwasan ang katotohanang darating ang isang araw. Matututuhan mong may darating talaga sa buhay natin na panandalian lamang upang maging lesson na kailangan mong bitawan at pakawalan anuman ang sayang kanyang ipinaparamdam. Sobrang hirap mag-let go, pero kung matututuhan mo magbitaw, doon mo lang makikitang papasok ang mga bagay talaga na para sa'yo. Doon mo makikita ang tunay na halaga mo at matutuhang deserve mo yung ganito. Matutong bumitaw kasi 'di ba, mas gumagaan kapag binitawan ang isang mabigat na nararamdaman. Minsan kasi hindi mo magawang sumaya at mag-grow kasi nakakapit ka pa sa dahilan kung bakit ka nahihirapan. Tandaan mo yan. God bless.
12 salita na gustong-gustong marinig ng partner mo mula sa'yo. Makinig ka para malaman mo. Number 1, ipinagmamalaki kita. Number 2, ibang-iba ka sa lahat ng nakilala ko. Number 3, ang gwapo o ang ganda mo. Number 4, naniniwala ako sa iyong sinasabi. Number 5, huwag kang mag-alala. Magiging maayos din ang lahat. Number 6, huwag kang magselos dahil wala akong ibang gusto kundi ikaw lang. Number 7, salamat dahil napapasaya mo ako sa tuwing nalulungkot ako. Number 8, sorry sa nagawa ko. Hindi na mauulit ito. Number 9, nirerespeto kita maging ang desisyon mo. Number 10, gawin mo ang mga bagay na gusto mo dahil mayroon naman akong tiwala sa'yo. Number 11, tuparin natin lahat ng pangarap natin na magkasama. And number 12, wala na akong ibang gustong makasama habang buhay kundi ikaw lang. Kung lahat ng nabanggit ko ay sinasabi sa'yo ng partner mo, huwag mo naman kakalimutang mag-like at mag-follow. Tandaan mo yan. God bless. Kung hiniwalayan ka at hanggang ngayon ay mahal mo pa rin siya, makinig ka para malaman mo. Gusto kong pakinggan mo itong sasabihin ko sa'yo. Naiintindihan ko kung ano ang nararamdaman mo. Yung tipong akala mo okay na, pero hindi pa pala. Walang nakakaalam kung gaano mo hinaharap ang bigat, maging ang paggising sa bawat umaga. Gusto mo siyang makausap at tanungin kung may pag-asa pa ba? Mahalaga ka pa ba? Okay na siya dahil wala ka na. Pero hindi mo magawa. Hinahayaan mo lang ang sarili mong mahalin siya ng malayo kahit na alam mong hindi na ikaw at may iba na siyang mahal. Gustong gusto mong magising na isang araw ay tanggap mo na lahat at wala na siya sa buhay mo, pero nahihirapan ka kasi minahal mo siya ng sobra. Pero hindi kita masisisi kung ganyan ang nararamdaman mo. Dahil alam ko na minahal mo siya ng sobra kasi akala mo siya na. Kaso hindi. Kaya gusto kong sabihin sa'yo na kaya mo yan. Tandaan mo yan. God bless.
Sabi ni Kathryn Bernardo, "Huwag mo akong mahalin dahil mahal kita. Mahalin mo ako dahil mahal mo ako. Because that's what I deserve." Pero alam ninyo, madalas kahit mahalin mo pa yung tao ng sobra at ibigay mo pa lahat sa kanya, iparamdam mong special siya at sobrang halaga niya, gawin mo lahat-lahat para sa kanya, kung hindi talaga kayo itinadhana, wala kang magagawa kundi tanggapin ang masakit na katotohanan na tulad ng napakaraming naisulat na katha. Gaano man ito kahaba, hahantong at hahantong ito sa wakas. Tandaan mo yan. God bless. Gusto mo ang isang tao pero natatakot kang sabihin sa kanyang gusto mo siya. Alam ko, hindi ka nahihiya. Natatakot ka lang sa tinatawag nilang rejection. Sakit kaya ma-reject ng taong gusto mo, di ba? Masakit malaman na hindi ikaw ang gusto niya at may iba siyang gusto. Na kapag inamin mo sa kanya ay baka pagtawanan ka lang o lumayo siya sa'yo. Hindi ka na kakausapin at tuluyang maglalaho. Iniisip mo na kaya ka lang niya siguro kinakausap kasi nakakatulong ka sa kanya o sadyang masaya ka lang talagang kasama. Diba? Hirap umamin lalo na kung kahit isang sign man lang na nagpapakitang gusto ka niya ay wala kang makita. Tandaan mo yan. God bless. Hindi sa lahat ng oras may mababalikan ka, kaya pahalagahan mo bago siya tuluyang mawala. Isipin mo, paano kung iyang taong niloloko mo ay siya na pala ang kahuli-hulihang taong magtitiis at magmamahal sa'yo pero niloloko mo? Hindi ka marunong makontento kaya iniwan mo siya at naghanap ka ng iba sa pag-aakalang may higit pa kaysa sa kanya. Nawala na siya at sinukuan ka na rin niya, tapos marirealize mo sa dulong wala na palang hihigit sa kanya, mahalaga pala siya sa buhay mo. Masaya na siya nang wala ka dahil sa panlolokong ginawa mo. Minahal niya ng lubusan ang sarili niya. Tapos ngayon, okay na siya at naka-move on na.
Bumabalik ka. Niloko mo siya tapos umaasa ka pang may babalikan ka? Nagloko ka kaya ngayon naiwan kang mag-isa. Samantalang yung nagtiis, nagmahal sa'yo, pero niloko mo, handa na magmahal ulit ng iba. Ibang taong deserve niya at hindi tulad mong niloko lang siya. Kaya bago ka magloko, pag-isipan mong milyon-milyon na beses para wala kang pagsisihan sa dulo. Tandaan mo yan. God bless.